What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na walang power. Blackout lang po siya, nagba-vibrate lang. Napalitan na po ng dalawang L C D, hindi pa rin mag-display. At dalawa na rin daw ang gumalaw nito, hindi nagawa. Subukan po natin gawa ng paraan, baka magawa pa. At dahil sa request na rin ng may-ari nito na magawa dahil may importante po siyang files dito. Ayan mga idol, ayan buksan natin at pina-G R S po pala ito galing ng Siquijor papunta ng Taguig, Metro Manila. At i-check po natin mga idol, baka magawaan po natin ng paraan. At grabe ang board nito mga idol, malakas po siguro ang pagkakabagsak nito dahil na-twist po ang motherboard. So ayan mga idol, nabuksan na po pala ito at ayan meron na pong L C D na nakalagay at ito po yung nakalagay sa sulat mga idol, no power, no wifi, no hotspot. Kahit bago L C D, two times na po na test, wala pa ring display or ayaw pa rin mag-power. Kaya ayan mga idol, ito po yung solusyon na natin. At bago talaga ang L C D dahil meron pang plastic na nakakabit at hindi naman daw ito dinikit. At i-check natin mamaya kung good ba yan. At ayan, nung inopen ko siya, hindi mag-open. At nung eh sinaksak ko sa charger ay hindi ko naramdaman na nagbabibrate. Kumbaga wala rin siyang power kasi ang sabi po nito kapag nilagyan daw ng L C D nagbabibrate lang. Kaya ayan mga idol, ito po yung solusyon na natin. Buksan na natin mga idol at i-check natin. At grabe, magulat ka sa motherboard nito kung ano ang nangyari. At pati po pala ang switch nito mga idol, ayan nalubog na ang power switch kaya medyo matigas na rin. At ayan, tanggalin po natin lahat ng screw at mag shoutout muna tayo rito. Ayan lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At ayan mga idol, sinilip ko agad ang motherboard. Kitang kita po yung na-twist. At tiningnan ko yung koneksyon ng L C D, nakakabit naman ang pinaka-connector. At ayan mga idol, pati po pala dito ang pinaka-antenna. Ayan, nung inangat ko ay kusa na pong natanggal. So binalik siya pero yun, tanggal na pala ang pinaka-antenna. So madalas kasi nito mga idol, kapag nagkamali ka ng angat ay mapuputol talaga yan. At ayan, nung tinanggal ko po ang motherboard, at ayan, pansinin nyo po yung mga bakal or mga shed ay talagang natupi na. So possible na malakas ang pagkakabagsak nito at pati yung board niya ay twist na twist na talaga. So sana magawan pa natin ito ng paraan. At ang una kong tineo-troubleshoot dito ay yung tinester ko po ang motherboard kung grounded o hindi. Ay normal yon. At pangalawa, hindi naman pumalo. So ibig sabihin walang grounded ang motherboard. At nag-iinit pala ito mga idol kapag i-charge, kaya possible na buhay po ang unit. Kaya nilagay ko ulit doon sa pinaka-frame ang board at siniko, sinubukan ko i-charge sa schematic charger para malaman natin kung buhay ba talaga siya. Dahil ang sabi ng may-ari kapag i-open ay nagba-vibrate. At ayan mga idol, nung chinarge ko po siya sa charger, wala talaga siyang reaction at hindi ko naramdaman na nagba-vibrate dahil yun ang sabi ng may-ari. At ito yung pagcha-charge niya sa schematic, meron po siyang one point zero or zero point nine A. So possible na buhay nga ang motherboard nito mga idol, hindi lang nagba-vibrate. So ayan, nung tinanggal ko po ang mga bakal nito para i-check ang backlight section at okay naman, tinester ko lahat, walang problema. At ito po ang nakita kong damage or diagnose mga idol. Yung pinaka L C D connector pala niya, nakakabit siya pero nauuga-uga. Umangat ang mga paa sa pagkakabagsak nito kaya nag-blackout na po ang unit. Kaya kahit palitan mo ito ng isandaang pirasong L C D, hindi mo talaga mapagana. Ito yung hindi na-check nung unang gumawa. So dalawa na po ang nag-check nito, hindi nila nakita ang problema. At nung nakita ko ito mga idol, ayan, pinalitan ko kaagad. Hindi ko na hinina dahil ang mga connection yan sa ilalim ng mga paa ay na-dislocate na. Kailangan na po yan palitan at subukan natin kung mabuhay ba siya or mag-display pa. Dahil ang connector ng L C D connected yan sa display. Kaya kung napapansin nyo, tinisting ko na rin ng L C D ko nito, dalawa, at nung sa kanila ay dalawa din po. So hindi na po napagana. Kaya ayan, tinanggal natin. At buti na lang, kompleto pa ang mga paa niya sa ilalim. At ayan, mag-apply tayo ng soldering paste at malagyan natin konti para madali natin mailagay ang bagong palit natin na connector. At tips ko, kapag nagpalit kayo ng mga L C D connector, kailangan mapantay ang mga paa mga idol. Gumamit kayo ng soldering wick. Pinaka-importante po yan mga idol para yung mga gilid-gilid niya pantay na pantay. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, sobrang pantay. At kapag nagtanggal kayo ng connector mga idol, kailangan gumamit kayo ng three fifty heat temperature. At ito po yung ipapalit natin mga idol. Kinuha ko lang din po ito galing sa mga scrap-scrap ko na motherboard na mga sira-sira or patay. Pero good pa ang mga connector. So ayan mga idol, mag-apply tayo ng flux at inita natin. So three fifty heat temperature pa rin ang gagamitin natin magpalit at magtanggal para maiwasan madamay ang mga katabi na pyesa or yung motherboard, dahil ang ilalim niyan mga idol, kapag nagkamali ka minsan, kapag nagpalit ka nito, may mga C P U sa ilalim at kailangan tamang temperature lang para iwas damage or matuluyan ang cellphone. At ayan mga idol, alugin lang natin ng konti. At ayan, nag-apply tayo ng lacquer thinner para malinis ang connector. At ito yung resulta nung pagpalit natin. Isang lapagan ng mga idol, ayan, pantay na pantay po ang mga paa niya dahil original connector po ito mga idol. Napakadali po kumapit. At ayan mga idol, kanina nauuga-uga ito at ngayon nung pinalitan natin ay normal na at tamang-tama talaga mga idol, saktong-sakto ang pagkakalapat niya. At ayan, i-testing natin mga idol at sana maghimala pa ito dahil dalawa na tumira nito, pangatlo na ako. At ayan mga idol, i-check na po natin. So i-charge natin para makita natin kung mag-display or mag-charge ba. At ayan mga idol, napagana po natin. Yun nga lang, yung L C D na nandito nakakabit, ayan, mayroong guhit at meron po palang laman ang battery ninety-nine percent.
At ayan, subukan natin i-open mga idol at tingnan natin anong nangyari sa L C D niya. Ayan, may mga guhit-guhit sa baba. So possible na naipit na ito dahil siguro matagal na nga ito at tinabi-tabi lang ito ng may-ari at buti na lang napanood ang ating mga video at ayan, pinadala ni sir. At tingnan natin mga idol sa menu kung talagang may display pa ba or magagamit pa ba ito. At ayan mga idol, nagta-touch naman po siya, merong ninety-nine percent ang battery. Meron lang line sa baba. Nagta-touch naman siya pero pangit na po ito mga idol. Siguro dahil matagal na nga itong na-stock or marami nang tumingin ito at hindi natin maiwasan na maipit-ipit na ito dahil matagal na nga itong na-stock. At ayan, buuhin na po natin mga idol at tingnan natin mamaya kung gagana pa ba ang camera, speaker at signal. So ayan, balik muna natin yung camera mga idol at yung bakal na tinanggal ko pala dito ay hindi ko na binalik. At ayan, nag-apply na lang ako ng adhesive dahil may camera pa siya. At ayan mga idol, ibalik natin. So kapag natatanggal ang mga bakal mga idol, lalo na kung mahahaba, ay hindi na talaga yan binabalik. At ayan, tingnan natin mamaya mga idol kung magtutuloy pa. At mag-apply tayo pala dito ng double adhesive dahil ang dikit ng battery ay natatanggal na. So wala na pong dikit mga idol. At ayan, pati ang switch nito medyo lubog na. At ito pala yung L C D na sinubukan ko kanina, hindi ko lang naipakita sa video. So nakadalawa po ako dito, hindi pa rin gumana or nag-display. Yon pala, nasa L C D connector ang tama. Dapat genius po tayo mag-repair mga idol para magawa natin at masolusyonan natin ang pinapagawa ng may-ari. At pati ang camera mga idol, ayan, normal na rin. Pati yung harap, ayan, malabo nga siya dahil may plastic na madumi. At nung tinanggal ko ang plastic, ayan, malinaw naman po siya. At tinesting ko rin po pala ang pinaka-speaker. Ayan, punta tayo sa settings at ayan, tumutunog naman siya, walang problema. Ayan, malakas pa rin ang pinakatunog. At pati po pala ang antenna cable nito sa signal mga idol ay nilagyan ko na lang para magkaka-signal. At sana mga idol nakakuha kayo ng idea sa paggawa nito. Ito po yung pinalitan natin, ang pinaka L C D connector. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.